Hello mga kumare, for today's video. Makatapos nga pala ni Mother nagtiklop ng mga damitan namin, mga kumare. At pinaglalagay ko nga pala ito, mga kumare, sa mga damitan namin. At maya-maya unti, mga kumare, pagkatapos ko naglagay ng mga damitan namin, biglang tinatawag ako ng kapatid ko, mga kumare. At agad-agad ako lumapit sa kanya, mga kumare, bigla siyang ngumiti. Ang gwapo niya, di ba, mga kumare? Ang favorite niya nga palang panood di, mga kumare, ay Jepoy. At tignan niyo, mga kumare, ang sarap ng buhay niya, naka-electric fan pa. Pumunta ako sa kusina namin, mga kumare, para tignan ko ang sinaing kung malata pa ba ito o sunog na, mga kumare. <laughs> At ito, mga kumare, hindi pa pala ito luto. Konting oras na lang, luto na ito, mga kumare. At bumalik na ako sa aming tindahan, mga kumare. Balang araw, yayaman din ako sa pag-vlog, mga kumare. Nandito nga pala ang tita ko, katapos na lang naligo, mga kumare. At maya-maya unti, mga kumare, lumoob na din ako para mag-ayos. At ito, mga kumare, magpapulbos lang ako. Pulbusan ko nga pala muna ang aking leeg, mga kumare. At pagkatapos ko pinulbusan ang aking leeg, mga kumare, pinulbusan ko na din ang aking mga mukha, mga kumare. Pagkatapos ko napulbusan ang aking mukha at leeg, mga kumare, nagsuklay na din ako. Para ready na ako, mga kumare. At syempre, mga kumare, magpabango ako. Para mabango ako pagpunta ko sa sayawan, mga kumare. At syempre, mga kumare, bumalik ako sa kusina namin. Tinignan ko kung luto na ito or hindi pa. Binuksan ko nga ito, mga kumare, at luto na ito. At pinatay ko na din ang silin, mga kumare. At syempre, pumunta ako sa bahay ng pinsan ko, mga kumare. At pagpasok ko, mga kumare, nakatingin nga pala sila sa akin. At pumunta ako sa bahay nila Jibril, mga kumare. Busy siya mag-cellphone, mga kumare. Biglang sumilip ang pinsan ko, mga kumare, nagtitiktok ako sa bahay nila Jibril. Sulitin ko ang pa-vlog ko, mga kumare, habang walang pasok. At syempre, mga kumare, flex ko na naman ang aking mukha. Paganda yarn. And maya-maya, mga kumare, i-flex ko din daw ang mukha ni Jibril. And syempre, nagbabay nga pala si Jibril sa akin, mga kumare. And maya-maya, mga kumare, paglabas ko, nagluluto pala ang pinsan ko. Biglang may nakahiga nga pala dun, mga kumare. And syempre, pag-uwi ko pala sa bahay namin, mga kumare, nagpipicture nga pala ang kuya ko, mga kumare. Ito, mga kumare, nandito na kami sa sayawan. Ang dami nga palang tao dito, mga kumare. At pagdating ng upuan, mga kumare, tulong-tulong na sila pagbaba ng upuan. And syempre, mga kumare, pasadong alas 10 na pala ito, madami pa rin tao dito, mga kumare. And syempre, mga kumare, i-flex ko din pala ang mga bata dito na sumasayaw sa harapan. Dito na po nagtatapos ang vlog ko, mga kumare. Bye-bye!